Nag-vlog muna siya dito guys, oh, sa barko ng Marem. Vlog oh, dito kami sa Brazil. Oh, mayroon ng buwan, oh. Buwan. Ito yung puerto ng Brazil guys, oh. Nagkahap lang yung flag kasi November to dito. Baga All Souls Day sa kanila ba. Habang nag-operation, may trabaho pa rin guys. Wala silang holiday dito guys. Habang nag-adjust na ako, tapos na ako nag-adjust ng lubid. Puntahan ko na yung tropa dito. Yung tropa nga nag... Guys, oh. Puntahan ko muna yung tropa dito guys. Habang nangawil yung dalawa. I-vlog ko itong dalawa habang nangawil. Ah, ito na dalawa. Baka guys. Nangawil si Manoy dito. Bira-bira.
8 months na kontrata mo.